So super danlog ang among agianan today. Ah. Super danlog. La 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 la. la. Pilit ka ayo ang yuta. Lila lila la. la, la. Ha? Sige, panghimasa na diha. Dangog. Alaga ba? Ah! Alag super pilit. Tanan din na ito, eh? Dung. Mimi! Hahaha. <laughs> So, okay man guys. Ang gawas lang kay pilit ka ayo. Yeah. Ka? I'm here. Ka? I'm here. Ato pa in. Ato Dangog ka ayo. Mm. Uy.

madilim ang kalangitan pero wajud siya nakaulan na maghihangin po doon ha? Dito lang. dali nga rin na ta eh? nga rin na ta normal na dango kay basak lapok man lapuk. yeah it's lapok dadong asa mo si mama mama Lama. mama mama Dali, Erie. Oh my god, super pilit. Lapok. Dodong, dodong. Nakatik, malabog na to cellphone ba? Malabog na to cellphone. Oh my god. Super basa. Ang kalibutan. <laughs> Kaya mo 'yan. Ano ka ba? Alam ko ang kakayahan mo. Oh my god.